Daang taon nang nakatayo ang isa sa pinakakilalang simbahang Katoliko dito sa Pilipinas. Ito ang Quiapo Church, kung saan malimit na takbuhan ng mga taong humihingi ng gabay, kapatawaran, pagsisisi at panalangin. At isa na rito si Nanay Shirley na naabutan naming taimtim na nagdarasal. Sa puntong ito, hinipo na kami ng Diyos upang sa simpleng paraan ay mapagaan namin ang kanyang loob.
Nakita po namin kayo sa church kanina na nagdarasal. Ano po ba ang inyong pinagdarasal kanina?
Inaano ko lang na sana yung apo ko kasing grade 11, sana makatapos at matupad yung pangarap niya na makapagpulis. Marami akong apo, eh, 8. Sana, hanggat malakas kami, makatapos. Maano namin yung pagtatapos. Galing nga lang din ako nagpa-laboratory. Kulang pa nga, eh, nag-DSWD ako, nag-ano ko ng financial assistance para makapagpa-laboratory.
Balak daw kamo ni Nanay Shirley na magmadali paglabas ng simbahan dahil aniya ay nais niyang balikan ng kulang na sukli sa kanyang pamimili.
<laughs> Sobrang saya. Sorry, pasensya na, nabigla kasi ko eh.
Okay lang.
Nagmamadali nga kasi ko, mabigat na baka mamaya. <laughs>
Ininig ni Lord agad ngayon ang biyaya niya.
Oo nga, eh, na-triple pa.
Ito, tanggapin niyo po, Ate Shirley, ang 1,000. Yan po.
Thank you po.
Sinamahan ko na rin si Nanay Shirley mamili ng kanyang mga rekados para sa kanyang maliit na kainan. Ayon sa kanya, ay dito niya kinukuha ang pambaon ng kanyang mga apo at iba pang pangangailangan sa bahay. Pagkatapos naming mamili, ramdam ko sa kwento ni Nanay Shirley ang saya at pasasalamat sa hindi inaasahang biyaya. Ika nga niya.
Naniniwala rin ako sa sabi na hindi sobrang marami ang kailangang hilingin mo sa ano. Kung ano lang yung nasa bukal na kalooban mo, nahihingiin mong tulong sa kanya, may pagkakaloob. Maraming maraming salamat po kay Tatay Rannie sa pinagkaloob niyang konting puhunan para sa malaking tulong na po ito, pambaon din ng mga apo ko. Salamat po talaga ng marami. Sana matupad ang wish ko kanina kay God na makapagtapos sila hanggat malakas kami. Thank you po. Wala, natutuwa lang talaga ako kasi hindi ko expected talaga na biro mo nag-DSWD pa ako para magkaroon ng konting puhunan. Nakakuha naman, eh kaya lang syempre. Tapos binibilang-bilang ko na nga yung ano, naloko pa ako, pero na-triple naman, di ba?
Sa huli, ang panalangin ay hindi lang paghiling, kundi pagtitiwala sa tamang panahon ng Diyos. Kaya't matutong maghintay, magtiwala at huwag sumuko. Sa bawat laban sa buhay, piliin nating lumaban ng patas at may pananampalataya, sapagkat sa dulo ng lahat, ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na gantimpala.